Hola mga friendship! So alam nyo na, meron tayong grand viewing ngayong Wednesday. Kailangan nyo nang humabol. Ano nga ba ang mangyayari kapag hindi kayo nakahabol sa pinakamurang pabahay natin dito sa Cavite? Well, number one, kaya siya pinaka-affordable dahil intended po talaga ito or para po talaga ito sa mga minimum wage earner. So kung ang sweldo nyo ay thirteen thousand pataas, para po sa inyo to. Kung sakaling hindi po kayo makakabili, mahirap na pong makahanap ng subdivision or pabahay para sa minimum wage earner ngayon. At higit sa lahat, sa presyo niyang nasa three to four thousand lamang per month. Kung naaalala nyo, dun sa mga buyer namin na naunang nakita ang video na to nung July, uh, twenty twenty-three, ang announcement po namin ay nasa, uh, three thousand two hundred to three thousand five hundred lamang po ito. And naubos na nga po ang batch na yon. Ngayon po, nag-open po kami ngayong January. Ngayon lang pong January. And pagkatapos ng two weeks, halos sold out na po kami. Last fifty units. At ang presyo po ng pabahay na to ay nasa three nine to four five. Sabihin na natin mag-open pa kami ng batch mga few months from now. Pero baka nasa five to six thousand per month na po ito. Mabigat na sa bulsa. So kung ang gusto nyo ay makahabol sa three to four thousand per month at gusto nyo nang sumama dito sa seventeen sa libreng grand viewing, I suggest laanan nyo na po ng oras. Dahil before, ang salary requirement namin is as low as twelve thousand. Ngayon, thirteen thousand na. Baka sa susunod na batch, fifteen thousand na yan. So mag-message po kayo sa amin para po matulungan namin kayong magkabahay na. Okay?